Meron ako nakitang video sa TikTok. Uh, galing kay Lola Dayan zero zero eight. Ayan, galing sa kanya yung video na to. Um, si Ken, <laughs> nasa Singapore na si Ken. Ay, tumalsik yung laway ko. Si Ken nasa Singapore na. So, panoorin natin to, guys. Excited ako.
Kasi nakita ka na namin. <laughs>
Yeah, kanina pagdating ko, pero dito ako pinadaan sa likod.
Okay lang, thank you sa paglabas.
No problem. Gusto ko lang yung makita.
Ah!
Di ba si Ken, hindi siya, ano, hindi siya nakakalimot talaga mag-concern sa mga fans niya, di ba?
Okay lang, okay kami.
Tinanong, tinanong nila, tinanong niya kung okay lang sila.
Ah? Okay.
Parang barkada lang din niya kausap eh.
Kumain na ako. Kumain na kayo?
Kanina, lunch.
Oh, ayun, flight nga niya ulit papuntang Pagadian, Zamboanga. May ano siya, may concert din siya sa Zamboanga, sa lugar nila yun.
Pagadian.
Oh, ang galing. From Japan, bumiyahe papuntang Singapore.
Ah? Okay.
Ayun.
Kumain na ako. Kumain na kayo?
Kanina, lunch.